Paalala sa mga dapat na ikonsidera po ng ating mga kababayan. Dahil tulad nga po ng ating malimit binabanggit, hindi ho talaga napaghahandaan po ang lindol dahil hindi mo naman masasabi kung kailan siya darating. Baka lang meron ho tayong pwedeng gawin na kahit pa paano hindi ho tayo mapinsala ng husto sa mga peligrong maaaring idulot ng pagyanig ng lupa. Ang kalihim ng Department of Science and Technology, si Secretary Renato Solidum, nasa ating linya. Secretary Solidum, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad Pito sa DZBB. Kumusta na ho kayo, Secretary?
Yes, magandang umaga, Orly, at ako'y mabuti naman.
May pagkakataon na ba, baka lang may ganitong mangyayari na nakakaligtaan lang natin, may mga ganito na ba na sunod-sunod, matter of weeks or within almost 2 weeks, eh, na malalakas? May mga pagyanig, opo, tama ho yun, na namomonitor po ang PHIVOLCS, pero malalakas na klase at mapaminsala, Secretary.
Meron namang pagkakataon na nagkasunod-sunod yung malalaking mga lindol.
Mm-hmm.
Although siyempre, ngayon, sa dami ng ating mga instrumento na nakapaligid sa Pilipinas at nagiging aware na through social media, talagang madaling malaman ng ating mga kababayan yung nangyayari sa iba't ibang lugar.
Opo.
But definitely, ang dahilan po niyan sa ating bansa ay napakaraming aktibong faults sa lupa at sa dagat, at ganoon din yung trends na tinatawag kung saan yung karagatan ay sumusuksok pailalim sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Kada araw may 30 earthquakes at least na nare-record ang DOST PHIVOLCS. Kaya hindi naman nakakapagtaka. Paminsan-minsan, mangyayari talaga yung malalakas na paglindol sa iba't ibang lugar.
At mahirap malaman kung kailan ito titigil o hanggang kailan lang itong average 5 or magnitude 6, ano, Secretary?
Mas madami dyan, mas maliliit, pambihira yung mga magnitude 6 or greater.
Mm-hmm.
Pero hindi naman yan nangyayari na na-zero tayo sa isang taon. Nangyayari po talaga yan. Yung iba lang, masyado nang malayo sa lupa, eh hindi naging mapaminsala.
Mm-hmm. Bihira din itong, kasi kaya ko nasabing bihira, ngayon ko lang narinig eh, doublet, Secretary.
Ah, okay. Ganito yan. Kunyari, may dalawa kang libro na gusto mong i-slide pailalim yung isa o pakilusin mo across, no?
Mm-hmm.
Minsan merong bloke ng bato o chunk ng crust na nababasag at napapahirap na magpadaos-dos, no? Ibig sabihin, kapag ang lupa ay binibiyak, pero ang pagbiyak kasi ay dahilan ng pagkilos ng bloke ng mga bato.
Okay.
Pero kung sa gitna nito, una ay merong bara na hindi siya makadiretso ang pagdaos-dos, tumitigil muna at nare-release yung partially lang yung enerhiya na naipon at yun yung unang malaking lindol.
Mm-hmm.
Pag na-overstress na yung bara at dumiretso, nandiyan na yung pangalawang malaking lindol. Kaya doublet ang tawag. Minsan, hindi lang 2 kilos, kundi mas marami pa, multiplets naman ang tawag. Eh mas maigi na yan kaysa isang birada na tuloy-tuloy, mas malaking lindol ang mangyayari.
Oo. At obviously, pag meron mga paggalaw, meron talagang mga mamamonitor tayong mga adjustment o pagkakasunod ng mga pagdidikit-dikit ng mga bato na maaari magtagal. Kaya yung mga aftershock ay pwede tumagal ng buwan.
Tama po kayo at yan talaga ay nangyayari kasi nag-a-adjust pa yung mga bloke ng bato. Diyan sa Manay, Davao Oriental, nakita rin natin na nangyari rin dyan na magnitude 7.1 and 7.5 noong mga 1992 to. Na ganyan din ang kanyang estilo. Ibig sabihin either merong bara o nagbe-bend, no? Parang hindi dire-diretso ang pagkilos padaos-dos pa ilalim.
Ang nakakaawa nito, PHIVOLCS eh. Pag tumawag ka sa PHIVOLCS, tanungin mo, ilan na ho ang aftershock? Saan? Sa Manay? Saan? Sa Bogo? Saan? Sa Zambales? May sunod-sunod kasi. <laughs> Saan?
Opo.
Malamang sa mga panahong ito, napaka-busy ng inyong mga kagamitan na nagmo-monitor ng mga aftershock at paggalaw after itong mga earthquakes.
Tama po kayo kasi mabuti na lang at nakapaghandaan yan sa modernisasyon ng PHIVOLCS. Eh ang ginagawa pagbilang ng aftershock, may pinipiling istasyon na pinakamalapit, doon mo natitingnan kasi karamihan ng aftershock hindi mararamdaman at maliliit. Kaya hindi talaga, hindi na namin nababalita kasi counts na lang kasi nga hindi naman ma-locate exactly doon. Pero alam namin doon ang galing kasi yung distansya, no? Distansya ay na-estimate namin.
Namamonitor ka, meron kasi kung binubuksan na earthquake monitoring. Eh, galing sa inyo yan, Secretary. Nung minsan nagpupunta ka sa DZBB, nabanggit nyo yan. Doon yung makikita yung kung ano yung mga nararamdaman na hindi nga lang nararamdaman mga equipment na mga kagamitan ninyo ng mga pagyanig na hindi naman nararamdaman kaya parang baliwala lang.
Yes.
Pero ang dami pala nito. Minsan average of 30, 40, minsan may hanggang 50 pa yata, Secretary. Ano?
Depende yan kung merong major earthquake, dumadami ang average natin dahil sa aftershock.
Tulad ngayon.
Yes.
Okay. Bago lang sa huling tanong ko, naobserbahan niyo ba yung mga video na kumalat after ho nung pagyanig sa Manay, sa Cebu, Maging siguro may mga nakita na rin ho kayo kagabi sa Surigao. Ano ang reaksyon nyo sa ibang pagkilos o pagtugon ng mga kababayan natin sa lindol? Yung iba nagda-duck, cover and hold. Pero iba talaga parang instinct, lumalabas talaga, tumatakbo sa labas ng gusali.
Yes, oo. Yan yung unang ginagawa ko kapag may nangyari, tine-check ko yung social media kung ano yung reaksyon ng mga tao. At yung iba talaga nagda-duck, cover and hold, lalong-lalo na sa mga eskuwelahan, nasanay at parang compose na compose yung mga tao.
Mm.
Pero kadalasan, habang yumayanig ay tumatakbo. Minsan nakikita ko may nadadapa at natutumba at nadidisgrasya lalo.
Naku, yun ang malungkot, no? Mas nakamamatay yan.
At yung iba naman, umalis sa pwesto, nadaganan tuloy ng pader na bumabagsak, no? So una talaga, bawat bahay, bawat building o mall, ay tinitingnan alin ang mga pwesto na mas may babagsak at mahulog, pinaka-safe ang hahanapin.
Safe. Mm.
Doon po pwesto habang lumilindol, saka lalabas pagkatapos ng pagyanig.
Kaya pala pag pumasok kayo nun sa, naimbita namin kayo nun eh, sumisilip kayo sa kisame kung saan kayo. <laughs> Kasi habit ng iba talaga yan.
Oo,
Pag hindi kabisado yung lugar na pupuntahan, kasi bahay, opisina, pag may bago gusali, titinga-tingala, teka sa bako.
habit ko.
Yung pala kinakalkula mo na rin, ano?
Oo. 'Pag naghahanap ako saan ako uupo, ayoko nung ang likod ko ay nasa malapit ako sa salamin na bintana, ayoko nung merong mahuhulog sa akin.
<laughs> Yan, oo.
So talagang umiikot yung mata, tinitingnan ko muna kasi in case lang.
Oo. Obviously, kinakailangan natin ng mga karagdagang earthquake drill sa pangyayaring ito. Pero sa tingin niyo, Secretary, meron din ba tayong pwedeng ibigay pa rin impormasyon tulad ng mga, kasi dito mga nakaraang mga araw, may naririnig na ako, pinatatatag yung bahay eh. Yung mga cabinet na malalaki, hinahanapan nila ngayon ng screw. Tapos parang dinidikit nila sa pader para pag natumba raw eh, hindi, pag yumanig eh, hindi agad matutumba at makakapinsala ng tao. Yung ganyan mga preparasyon, pwede bang may, sa tingin niyo dapat din yung pagyamanin pa ng ating pamahalaan, lalo na ng DOST?
Actually tama yun. Yun yung una nating binabanggit, what to do before the earthquake.
Yan.
Kasi preparation ang kailangan eh. Una, yung mga cabinet. At talagang dapat naka-attach yan sa wall para hindi tumumba. Yung mga mabibigat na bagay nasa ilalim. At yung mga mababasag, dapat alam nyo kung saan ang pwesto. Mga mahilig maglagay ng mga larawan sa uluhan sa...
Na malalaki na mga frame.
Oo, iwa, baka mamatay kayo dahil sa picture nyo.
Alam niyo ba, Secretary, na minsan pinag-usapan na ito several years ago nung kayo bahagi pa na sa MMDA sa GMA na naimbitahan kayo.
Mabagsakan kayo. Opo.
Maraming sumunod sa inyo na inalis yung chandelier at saka yung ceiling fan.
Oo, kasi nga mabigat.
<laughs> Delikado nga naman.
Mabigat po yun.
Eh minsan, pag maganda bahay, kailangan may chandelier.
Okay lang naman, wag sa kwarto at pwede nang layuan. Alam niyo kung saan yon, pag lumindol, ay aalis kayo sa ilalim nun.
Mhm. Alright, at nakakalungkot lang tulad nito, yung simple nating tinuturo, yung pagpe-prepare, paghahanda ng go bag. Ngayon natin naunawaan, although taon-taon dapat, lalo na kung medyo baha o may binabang mga lugar, malaking bagay din yun eh. Pero ngayon parang kokonti pa lang yung nakikita kong merong ganito.
Dapat meron bawat empleyado, siyempre. At yung mahilig mamigay ng mga gift sa ating mga kababayan, ay go bag na siguro muna ang ibigay nyo para at least.
Yan, oo. Hindi naman kailangan pag sinabing go bag, eh, bibili kayo ng bag. Hindi, yung bag lang na makikita.
Oo.
Kahit nga siguro yung backpack na luma o yung nakukuha ninyo sa mga supermarket na ano na mga bag o kung ano man.
Backpack, oo.
Pwede nyo gawin naman yun. Basta doon lang yung mga first aid kit, eh, yung extra damit, kumot, at saka kung pwede yung lagyan ng tubig at saka mga dilatang pagkain, gawin nyo na. Mabigat nga lang, pero malaking bagay kung pag ganyang mga kaso ay meron kayong mahuhugot, dadalhin sa evacuation center.
Tama po yun kasi initially, after the first few hours ng earthquake or the first day, sana nga mayroong magre-responde na kaagad na tulong. Pero immediately, ang kailangan mo pag nasugatan, first aid kit. So dapat meron doon sa bag na bibitbitin nyo pagkatapos ng lindol.
Mm-hmm. Panghuli na lang, Secretary, mabuting magaling na ho sa inyo. May mga naglalaro-laro kasi sa mga social media ngayon na mga man-made earthquake. Yung parang, nalala niyo yun, yung parang satellite na ginagamit pag-trace ng mine sa ilalim ng lupa na pwedeng gawing magdulot ng pagyanig. At, <laughs> parang mga Hollywood.
Yung mga ganon.
Nalala niyo yun?
Mga laser, mga explosion, oo.
Mag-cosmic wave, pag tumama sa lupa, magkakaroon ng displacement sa mga rock and land formation na maaari daw magdulot ng lindol.
Yes.
Eh, nabuhay na naman yan itong nakalipas na mga araw eh. Manggaling na sa inyo.
Dalawa napansin ko. Una, yung may kumakalat kasi na nag-a-announce na malapit na yung isang big one, eh mga fake news po yun, hindi po yun totoo.
Mm.
Ang mga lindol ay posible talaga sa Pilipinas. Meron tayong mga earthquake scenarios, isa na dito yung sa Metro Manila. Ang importante, mapaghandaan na natin ng tama sa pagpapatibay ng mga bahay at gusali at yung mga nabanggit nating, yung mga posibleng matumba o mahulog ay iangkla na natin sa sahig o sa wall, o di kaya ilagay sa mababa.
Mm.
Meron ding mga nagpapakita ng mga energy enhancer na mga device na akala nila ay magko-cause ng mga lindol. Wala pa pong ganong teknolohiya at hindi mapapantayan ang stress o enerhiya na nakaipon sa mga fault o trench para magbigay ng malaking lindol kapag ito ay kumilos.
Yun. Sa loob.
Wala pa pong makakatumbas doon.
Oo. Malamang ko kayo nakababad talaga sa mga nobela ni Dan Brown at <laughs> John Grisham.
Pwede pa yung ganun scenario. Pero sa katotohanan, sabi niyo nga, Director, eh, wala pang ganun tayong nalalamang technology, Secretary.
Yes, oo, wala pa. Ang importante, mag-invest tayo, basahin niyo po ang what to do before, during and after the earthquake.
Yan.
Nasa website yan ng DOST PHIVOLCS. At sundin po yon. Yung mga cabinet dito sa bahay, kunyari, ay built-in lahat para hindi nakasama sa aalalahanin natin.
Problemahin. No? Siguro pwede ba i-share yan sa inyong website para kumalat at maraming makatulong sa halip na fake news ay kakalat eh.
O, yung,
Yang ganyang mga tips ang dapat ipakalat, Secretary.
yes, baka pwede nilang i-share yon at tumingin sa website ng PHIVOLCS. Pwede nilang i-download yung mga ganong information at i-share sa ating mga kababayan kasi matagal na natin sinasabi pero nung wala pa yung social media, eh maraming gumagawa niyan. Nung nagkaroon na ng social media, maraming lumalabas na expert. So minsan hindi iba-iba na yung sinasabi.
Nanghinayang ako dun sa Project NOAH. Kasi Project NOAH, napag-usapan natin, Secretary, baha, lindol, tsunami, lahat.
Wala pong lindol doon. Sa baha lang po.
Wala, ay, baha lang, baha lang. Oo, baha lang.
Sa Hazard Hunter, opo.
Storm surge pala, sorry, storm surge. Oo.
Sa Hazard Hunter po sila tumingin para makita yung sa mga lindol at iba pa.
Maganda rin na pag-aaralan yan para siguro panahon na rin para maunawaan natin bakit may ganitong ginagawa ho ang ating pamahalaan. Malaman natin yung mga lugar na may peligro para hindi na ho malaki pang pinsala kasi alam na nga medyo may peligro dyan, doon pa nagtatayo na kung ano-ano, Secretary. And,
Tama po yun. At yung ating mga batas, yung ating National Building Code, maayos po yan. Ang sinasabi natin, kahit pa man na hindi natin masasabi kung kailan lilindol, pero kung yung bahay na tinayo ay sumunod sa building code, materyales, disenyo at pagkapulido ng paggawa ay ayon sa at na supervise ng mga inhinyero, matibay po yan, hindi yan babagsak para sa pag dumating yung lindol ay safe tayo.
Alright.
Yan talaga yung pinakauna, sumunod sa ating building code.
Secretary, maraming salamat sa mga mahalagang tip na ito at kaalaman sa ating mga kababayan. Sabi niyo nga, hindi talaga maiwasan. Yun na masaklap, hindi rin natin alam kung kailan darating. Isa lang talaga ang dapat nating gawin, maghanda at pag andyan na, eh, alam natin kung ano ang ating gagawin para ligtas tayo pare-pareho. Secretary, maraming salamat po sa inyo.
Tama kayo.
Sa ulitin po.
Maraming salamat din.
Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum ang inyo po napakinggan.
Buena Manong Balita.
Alas 6:37 na ng umaga, magbabalik po tayo sa Buena Mano mga balita, labanan ng fake news, dapat totoo.